Timbog ang dalawang labing-walo anyos na binata matapos na aktuhang nagbenta ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug buy-bust operation ng kapulisan ng Urdaneta City sa Barangay San Jose, Urdaneta City, Pangasinan. Kinilala ang mga sospek na parehong mekaniko na residente rin ng nasabing lugar. Ayon sa pulisya, kabilang ang mga sospek sa street-level individual sa usapin ng iligal na droga. Nasabat sa mga sospek ang dalawang piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu. Na-recover din ang ginamit na buy-bust money at motorsiklong ginamit sa transaksyon.
Ikinasa po itong operation na ito para po mahuli natin through buy-bust operation yung sinasabing dalawang pusher po sa Barangay San Jose. Kinukonsidera na po natin silang pusher kasi po ang ginawa po natin na operation is through buy-bust po. Ibig sabihin, nagkaroon po ng bintahan kaya po sila nahuli doon. Tsaka meron na po tayong naunang ginawang test buy noon sa kanila kaya na-identify na po natin sila.
Aminado naman ang isang sospek na gumagamit siya ng ipinagbabawal na droga.
Saan niyo ma- madalas kinukuha itong mga ganitong illegal drugs, sir?
Sa mga kaibigan-kaibigan, gano'n, sir.
Mm, pero aminado naman kayo na gumagamit po, no?
Opo.
Kasalukuyang nakapiit sa Urdaneta City Police Station ang mga sospek na haharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Patuloy po nating pinapaigting ang uh, anti-illegal drugs operation po natin para mabawasan po natin ang proliferation ng uh, illegal drugs dito sa ating bayan ng Urdaneta. Sana po iwasan po natin ang paggamit ng mga illegal na droga at uh, paggawa po ng mga illegal na bagay para po hindi tayo magkaroon ng uh, yung mga mabibigat na problema sa ating buhay.
Lester Narag, Balitang Solid North.